Bago natin simulan ang kwento, salamat po sa lahat ng tumatangkilik ng ating kwento. Kung gusto nyong magbahagi ng inyong kwento, maaari mag-send sa ating mail na nasa description ng videong ito. Maraming salamat! Si Mark, di tunay na pangalan, isang ordinaryong lalaki na palaging handa sa mga kakaibang karanasan, niyaya ng kanyang kaibigan na si Rino na makipag-inuman sa labas. Excited si Mark sa gabi na darating at sa mga kasiyahan na kanilang sasamahan. Sa takdang oras, naglakad si Mark patungo sa lugar ng pagkikita. Habang siya ay naglalakad, bigla siyang napalingon sa kanang bahagi ng kalsada. Doon sa malayo, napansin niya ang isang nakahandusay na hayop na wala ng buhay. Ang nakakapagtaka ay ang anyo nito, isang malaking usang na tila mayroong kakaibang kahulugan. Naramdaman ni Mark ang isang kakaibang kuryosidad at kakulangan ng kasiyahan sa kanyang puso. Ano kaya ang nangyari sa usang iyon? Bakit ito nakahandusay doon sa tabi ng kalsada? Ang mga tanong na ito ay nagpabago sa kanyang disposisyon at nagdulot ng isang kakaibang takot sa kanyang kalooban. Nang pinuntahan ni Mark ang usang nakita niya, bigla itong naglaho sa kanyang harapan. Napalunok siya ng malalim at naramdaman ang kaba na sumisidhi sa kanyang dibdib. Hindi niya maunawaan kung paano bigla na lang nawala ang usang iyon. Ngunit nang paglingon niya, nagulat si Mark dahil ang kinatatayuan niya ay hindi na ang dating lugar na kanyang kinakilala. Ang paligid ay nababalot ng kakahuyan at ang mga puno ay tila humaharang sa kanyang daan. Hindi siya pamilyar sa lugar na ito at naramdaman niyang ang kanyang kaba ay lumalalim. Nagpalingalinga si Mark sa paligid, umaasang makakita ng anumang tanda o daan na makakapagdala sa kanya pabalik sa kanyang pamilyar na lugar. Ngunit ang masukal na kakahuyan ay tila nagpapalibot sa kanya, nagpapalala sa kanyang pagkalito at pagkabahala. Ang mga huni ng mga ibon na hindi niya kilala ay nagpaparamdam ng misteryo at takot sa kanyang kalooban. Saan siya napunta? Ano ang naghihintay sa kanya sa loob ng kakahuyan na ito? Sa di kalayuan, nakita ni Mark ang isang maliit na eskinita na nagbibigay ng liwanag sa gitna ng madilim na kakahuyan. Napalakas ang tibok ng kanyang puso sa tuwa at pag-asa na makakahanap siya ng daan pabalik sa kanyang pamilyar na mundo. Dali-dali siyang nagtungo sa eskinita.
Subalit sa kabila ng kanyang pagpupunyagi, patuloy pa rin ang pagsasara ng mga puno at pagkakasalubong ng kakahuyan. Hindi siya nawawala ng pag-asa at nagpatuloy sa kanyang paglalakad. Lumipas ang mahigit isang kilometro, ngunit tila walang katapusan ang kakahuyan na kanyang nilalakaran. Nang biglang, isang abandonadong lugar ang kanyang nadatnan. Ang mga gusali ay naglalaho na sa pagkaluma at ang hangin ay humihiyaw ng kalungkutan. Nagtataka si Mark dahil ngayon lang siya nakapunta sa lugar na ito. Ano ang misteryo sa likod ng abandonadong lugar na ito? Bakit parang ito ang naghahatak sa kanya? Naramdaman ni Mark ang isang malamig na simoy na dumapo sa kanyang balat. Ang kanyang mga mata ay sumilip sa bintana ng isang lumang tahanan at doon, nakita niya ang mga anino na tila humahalimuyak ng misteryo at nakikipaglaro sa kanyang kaisipan. Maya-maya pa, may isang babae na biglang pumukaw ng atensyon ni Mark. Nagpakilala ito bilang Rosa, isang 16 na taong gulang na bata. Si Rosa ay napakaganda, kaya't agad na nagtanong si Mark. Sinabi niya kay Rosa na naliligaw siya, at kung pwede niya itong ituro ang daan pabalik sa lugar ng San Monica, kung saan nakatira si Mark. Nangako si Rosa na ituturo niya ang daan pauwi sa lugar ni Mark. Ngunit bago yon, inimbitahan siya ni Rosa na kumain sa kanilang bahay. Pumayag naman si Mark at sumama kay Rosa. Pagdating nila sa bahay ni Rosa, sinalubong sila ng isang batang lalaki. Ang batang lalaki ay nagpakilala bilang Miguel, ang kapatid ni Rosa. Si Miguel ay mukhang kaedad ni Mark, ngunit may kakaibang kislap sa kanyang mga mata. Mayroong misteryo sa paligid ni Miguel na nagpapalalim sa pagkabahala ni Mark. Pumasok sila sa bahay ni Rosa at isa-isa silang nagpakilala sa kanya. Nakita ni Mark na ang pamilya ni Rosa ay mababait at magiliw. Sa pagpapakumbaba, nagtanggap sila ng bisita sa kanilang tahanan. Napansin ni Mark na medyo mayaman ang pamilya ni Rosa. Ang kanilang tahanan ay tila isang malaking mansyon na puno ng kagandahan at luho. Ang mga kwarto ay malawak at puno ng mga magagarang palamuti. Namamangha si Mark sa mga nakikita niya at hindi niya akalain na makakapasok siya sa isang lugar na tulad nito. Habang sila ay naglalakad sa loob ng mansyon, nadama ni Mark ang isang kakaibang kuryosidad. Ano ang kwento sa likod ng kayamanan ng pamilya ni Rosa? Ano ang kanilang mga lihim at misteryo? Naisip ni Mark na mayroon pa siyang pupuntahan na inuman na napakahalaga sa kanya. Kaya't nagtanong muli siya kay Rosa kung maaari na ituro na ang daan pauwi sa kanila. Ngunit pinipilit pa rin siya ng pamilya ni Rosa na kumain ng kanilang inihandang pagkain.
Bagamat nag-aalangan, pumayag si Mark at umupo sa kanilang mesa habang inihahain sa kanya ang pagkain. Ngunit nagulat siya nang makita ang kulay itim na kanin na inilagay sa kanyang plato. Isang kakaibang sensasyon ang kanyang nadama, at biglang naalala niya ang sinabi ng kanyang namayapang lola, huwag kumain ng itim na bigas mula sa hindi niya kilala. Ang takot at pag-aalala ay umapaw sa kanyang kalooban. Ano kaya ang ibig sabihin ng itim na kanin na ito? Bakit ito ipinagluto sa kanya? Ang mga tanong na ito ay nagpapalalim sa misteryo ng kwento at nagpapalakas sa pagkabahala ni Mark. Nagising si Mark sa katotohanan na tila hinihipnotismo siya ng pamilya ni Rosa. Hindi niya ipinahalata sa kanila ang kanyang pagkabahala at nag-isip siya ng paraan kung paano makalabas sa lugar na iyon. Tiningnan niya ang paligid at sinuri ang bawat detalye ng bahay, umaasa na makakahanap siya ng anumang tulong o pagkakataon na makatakas. Maya-maya pa, biglang may narinig siyang pagtaas ng boses na nagulat siya. Tinanong niya si Rosa kung siya ang sumigaw, ngunit humingi ito ng paumanhin at sinabing pagod na pagod na si Mark, kaya kailangan nilang pakainin siya. Ang mga salita ni Rosa ay nagdulot ng mas malalim na pag-aalinlangan kay Mark. Bakit kailangan nilang pakainin siya? Ano ang nangyayari sa likod ng mga pangyayaring ito? Ang kanyang kaba at pag-aalala ay patuloy na lumalalim habang pinipilit niyang hanapin ang mga sagot sa mga tanong na bumabagabag sa kanyang isipan. Hindi kinain ni Mark ang pagkain na inihanda ng pamilya ni Rosa. Napansin ito ng pamilya at naramdaman nilang may kakaiba sa kanya. Nagkatinginan sila ngunit walang sinasabi. Biglang may isang babae sa pamilya ni Rosa, si Victoria, na lumapit kay Mark. "Bakit hindi mo kinakain ang pagkain, Mark?" tanong ni Victoria na may mapanghusgang tingin. Nag-aalinlangan si Mark at sinabi, "May mga bagay na hindi ko gusto sa sitwasyong ito. May kakaibang kahulugan ang mga pangyayari dito. Hindi ko kayo kilala ng husto at hindi ko alam kung ano ang layunin niyo." Tumawa si Victoria ng malisyosong tawa. "Oh, Mark, hindi mo naiintindihan ang tunay na kalikasan ng mga bagay dito. Kami ay mga tagapag-alaga ng mga nilalang na hindi mo kayang maunawaan. Kailangan mong sumunod sa amin at tanggapin ang iyong kapalaran." Nahilo si Mark nang biglang may ipinahid si Victoria sa kanyang mukha. Napalambot ang kanyang mga tuhod at naramdaman niya ang pagkahina ng kanyang katawan. "Ano ang ginagawa mo sa akin?" tanong ni Mark na may halong takot. Ngumiti si Victoria ng malagim na ngiti. "Huwag kang mag-alala, Mark. Ito ay bahagi lamang ng proseso. Sa sandaling mawala ang iyong kalaban ng isip, matatanggap mo ang iyong kapalaran."
Napalaban si Mark na pigilan ang kanyang pagkahilo, ngunit unti-unting nawalan siya ng malay. Ang mundo ay naglaho sa kanyang paningin at ang huling bagay na kanyang narinig ay ang maligayang tawa ni Victoria. Nang magising si Mark, napagtanto niyang nakagapos na siya at napapalibutan ng pamilya ni Rosa. Sa harap niya ay matayog na mga pader na naghihiwalay sa kanya sa labas ng silid. Ang kanyang mga kamay at mga paa ay nakaugnay sa matibay na mga kadena. Si Victoria, ang panganay na anak ni Rosa, ay nasa harap niya. May mapanghamong ngiti sa kanyang mga labi, sinabi ni Victoria, "Nakakalungkot na hindi mo natanggap ang iyong kapalaran, Mark. Ngunit huwag mag-alala, dito sa aming pamilya, tuturuan ka namin ng tamang pagpapahalaga sa mga nilalang na hindi mo kayang maunawaan." Nagmamakaawa si Mark. "Pakawalan niyo ako. Hindi ko kailangan ang inyong tulong. Gusto ko lamang makabalik sa aking tunay na mundo." Ngunit tawa lang ang naging tugon ni Victoria. "Mark, ikaw ang susi sa aming mga plano. Ang iyong pagkakulong ay hindi lamang para sa iyo, kundi para rin sa ikabubuti ng aming mga nilalang. Kukunin namin ang iyong lakas at puwersa upang mapalawak ang aming kapangyarihan." Napalaban si Mark, subalit walang nagawa dahil sa kanyang kahinaan. Nakaramdam siya ng frustration at panghihina habang patuloy na nakakulong. Ang kanyang pag-asa ay unti-unting naglalaho, ngunit sa kanyang puso ay nanatiling umaapoy ang kagustuhan na makawala at bumalik sa kanyang tunay na mundo. Nag-iba ang anyo ng pamilya ni Rosa at naging mga aswang sila. Bitbit nila si Mark na nakakagapos pa rin habang inilalabas siya palabas ng silid. Ang mga aswang ay nagtatawanan at naglalakad ng palapit sa kanya, na puno ng gutom at pagnanasa. Nanginginig sa takot si Mark habang nakikita ang mga nakaabang na mga aswang. "Huwag! Huwag niyo akong kainin," sigaw niya, subalit walang nagpapansin sa kanya. Si Victoria, na ngayon ay may aswang na anyo, ay lumapit sa kanya. "Mark, ikaw ang aming hinihintay. Ang dugo mo ay magbibigay sa amin ng kapangyarihan at buhay na walang katapusan," sabi niya sa isang mapang-akit na boses. "Neni, hindi ko kayo ibibigay ang aking dugo," sagot ni Mark, na puno ng takot at determinasyon. Ngunit tawa lang ang naging tugon ng mga aswang. "Hindi ka makakatakas, Mark. Ito ang iyong kapalaran," sabi ni Victoria habang inilalapit ang kanyang mga labi sa liig ni Mark. Napapalunok si Mark at naramdaman ang pagkabahala sa kanyang kalooban. Hindi niya alam ang gagawin sa harap ng kapahamakan na ito. Ang takot ay sumisidhi habang ang mga aswang ay lumalapit ng malapit.
Sa gitna ng kaguluhan, isang malakas na pagsabog ang bumulabog sa mga aswang. Napalakas ang ingay at nabalot sila ng takot at pagkabahala. Ang pagkakataon na hinintay ni Mark upang makatakas ay dumating. Nakita niya ang isang basag na bote malapit sa kanya. Agad niyang kinuha ito gamit ang kanyang kaliwang paa at nagamit ito bilang isang sandata. Tumakbo siya ng mabilis palayo sa mga aswang na patuloy na humahabol sa kanya. Nakahanap siya ng taka sa gitna ng kakahuyan at nagtago sa likod ng isang malaking puno. Nanginginig sa takot, napansin niya ang malalim na sugat sa kanyang likuran mula sa nakalmutang kuko ng isa sa mga aswang. Napalunok si Mark sa sakit, ngunit pinilit niyang tumayo at magpatuloy sa pagtakbo. Ang takot at adrenaline ang nagbibigay sa kanya ng lakas upang magpatuloy sa paglalakbay. Habang siya ay patuloy na tumatakbo, nararamdaman niya ang panghihina ng kanyang mga binti at ang pag-agos ng dugo mula sa kanyang sugat. Ngunit hindi siya sumuko. Patuloy niyang pinipilit ang kanyang sarili na lumaban at mabuhay. Habang patuloy na tumatakbo, nakita ni Mark ang isang kamangha-manghang puno na nagbibigay ng liwanag sa gitna ng kakahuyan. Napuno ng pag-asa ang kanyang puso at dumiretso siya patungo roon. Ngunit biglang may isang malakas na liwanag na bumalot sa kanyang mga mata, na tila nagpawala ng kanyang paningin. Nang mawala ang liwanag, bigla siyang tumilapon at nadatnan ang kanyang sarili sa gitna ng isang highway. Nabangga siya ng isang tricycle na nagdulot ng malakas na pagkabangga at pagbagsak niya sa kalsada. "Oy, tao! Okay ka lang ba?" ang sabi ng driver ng tricycle na puno ng pangamba sa kanyang boses. Nang mabawi ni Mark ang kanyang malay, naramdaman niya ang sakit sa kanyang katawan. Ako'y okay lang," sagot niya habang pinipilit na umupo. "Grabe, akala ko mamamatay ka na," sabi ng driver habang tumutulong kay Mark na bumangon. "Kailangan nating dalhin ka sa ospital. Hindi tayo pwedeng maghintay." Nang mapatingin si Mark sa paligid, napansin niya na ang highway na ito ay hindi pamilyar sa kanya. Ang kanyang paglalakbay patungo sa lugar niya ay tila nagdulot sa kanya ng isang malaking pagbabago. Napansin ni Mark na parang pamilyar na ang lugar na kanyang kinakalat. Nagpalingalinga siya sa paligid at doon niya napatunayang nasa kanilang lugar na siya. Isang malaking buntong hininga ang kanyang pinakawalan, naibsan ang takot na kanyang nararamdaman.
Muli siyang nagpasalamat sa kanyang kapalaran na dinala siya pabalik sa kanyang tahanan at sa mga taong kaibigan na nag-aalala sa kanya. Maya-maya pa, dumating ang kanyang kaibigan na nagyaya sa kanya na makipag-inuman. "Mark, salamat sa Diyos at nakita ka naming ligtas," sabi ng kaibigan niya na puno ng kaligayahan sa pagkikita nila. Napangiti si Mark at sinabi, "Oo nga, sobrang swerte ko na nandito na ako sa ating lugar. Salamat sa inyong lahat sa pag-aalala at pagtulong sa akin," ngunit bigla siyang nahimatay. Ang mga kaibigan niya ay nag-alala at dinala siya agad sa ospital. Habang nasa daan, nagkakwentuhan sila upang maibsan ang tensyon. "Mark, ano ba talaga ang nangyari sa'yo? Bakit ka napadpad sa malayong lugar?" tanong ng isa sa mga kaibigan niya. Naglunoy si Mark at sinabi, "Sa totoo lang, hindi ko rin alam kung paano ako napunta doon. Parang isang malaking kahibangan ang nangyari. Pero salamat at nandito na tayo sa ligtas na lugar." Ano ba talaga ang nangyari? Abangan sa susunod na kabanata.